Ito, nandito tayo sa Barasoain Church, mga idol. Yan, yung sa likod niya. As you can see, si Tatang. Ayan, nakabike. So, what's up? So, ito kasi tinaasan na, pero dati dito, mataas ang tubig dito, mga idol. Ayun, nakikita niyo yung hindi pa ni tinaasan. So, what's up? Oh, yun, oh. So, malalim. Diba? Ay, dito malalim din. Wow. <laughs> Wow, ang lalim ng tubig dito.
Baha ba doon?
So, <laughs> what's up? Ito yung gilid ng simbahan ng Barasoain, mga idol, baha. Lalim, lampas tuhod. <laughs> Wow, lampas tuhod, mga idol. Yan, lampas tuhod tayo. Nandito sa may Barasoain. Wow. Lampas tuhod yung tubig dito, mga idol. Tingnan nyo tong sasakyan. Ayan. Ito yung Barasoain Church, mga idol. As you can see, mga idol, Barasoain Church yan. Ito yung Centennial dinadayo ng mga karamihan. Pag may mga outing or mga tour sila, hindi sila nakakalimutan dumaan dito sa Barasoain Church na to. Ito yung sikat na simbahan dito sa Malolos, mga idol. Centennial. So tingnan nyo, mga idol. Yung sa tuhod ko, oh. Diba? Tinaas kong konti kasi ano. Lampas tuhod, mga idol, yung tubig. Pinasukan din yung ano, simbahan, mga idol. Kung naalala nyo yung na Jessica Soho dito. Yung kinasal sila yata ay dito. Ayan. Pasukan yung simbahan, mga idol, ng Barasoain Church. Ayan. Sobra. Haba. Di ba? Naku po. Palalim ng palalim, mga idol. So what's up? Yung tubig dito palalim ng palalim. So pinapakita ko sa inyo, mga idol, kung anong ano dito sa Malolos, sa Barasoain Church sa gilid. As you can see, tingnan mo naman. Yung mga ano dito, bahay-bahay, talagang pinasok na. Yan yung Barasoain Church, mga idol. Medyo mababaw na dito kasi ito yung tinaasan ng konti. So what's up? So tingnan nyo yung simbahan, mga idol, talagang pinasok, mga idol, ha. As you can see. Talagang hindi kakayanin na sasakyan natin pag ano. Kasi mababa lang yung kotse natin.
So what's up, mga idol? So, yun ito. Yung may ibang sasakyan talagang pinasok nila dito para safe siguro. Mataas na parte itong sa... Pero, as you can see, mga idol, ano pa rin. Yan yung Barasoain Church, mga idol, yung Centennial na simbahan. Centennial na simbahan, mga idol, binaha, mga idol. Dahil sa Bagyong Carina, di ba? Ito yung tubig, mga idol. Grabe. Hanggang highway yan.